Madalas mag-alala si Aling Marina sa kaligtasan ng kanyang mga anak, lalo na't malapit sa creek at sewer ang kanilang bahay. Ilan kasi ang mga ito sa mga pinamumugaran ng mga lamok.
Ay sa amin kasi ano eh, creek at saka yung sewage, sewer line namin, palaging nababarado kami kaya talagang prone kami sa lamok.
Maliban kasi sa mga sakit na dengue, malaria at Zika na nakukuha sa kagat ng lamok, naitala rin ang pagtaas ng kaso ng chikungunya sa Cordillera.
Kita natin ang talagang pagsipa ng kaso ng chikungunya, lalong-lalo na sa Mountain Province na may three hundred eighty-two na kaso out sa three hundred eighty-four na kaso. So ang apektadong edad ay nine months old to ninety-five years old. So nakita natin, Mountain Province, we have three hundred eighty-two. Ifugao, we have one, and Baguio City, we have one.
Ang mga naganap na festival sa Mountain Province ang tinitingnang dahilan ng pagtaas ng kaso ng chikungunya sa Mountain Province.
Ang pinaka, ang pinakamaraming kaso ay noong, uh, uh, Morbidity Week thirty. And uh, nakita din natin na due, uh, uh, bago po dumami ang kaso ay may mga naitala na fiesta. So maaaring may mobility ng mga tao sa, uh, Paracelis, uh, uh, fiesta.
If any of the signs and symptoms are noticed, there should be prompt co- uh, consult already sa ma- ating primary care provider or sa R H U or sa pinakamalapit na health center. Antibiotic, antibiotics duly prescribed by the physician has to be acquired. So kapag nagpa-check up po tayo at na ikaw ay nag-fit doon sa case definition natin, bibigyan naman tayo ng gamot.
Karaniwang sintomas daw ng chikungunya ay ang mataas na lagnat, pamamaga at pananakit ng mga kasukasuan, pagsusuka at madalas pagkaramdam ng labis na pagod. Kung ikukumpara sa lagnat na dala ng dengue, umaabot lamang sa halos apat na araw ang chikungunya. Bagamat ang sakit na chikungunya ay hindi nakakamatay, pinapayuhan pa rin ng D O H na agad kumonsulta sa mga pinakamalapit na health centers at mga ospital sa kanilang mga lugar sakaling makaranas ng mga sintomas na ito. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.